Si Nanay, nanay yan ng tropa, nanay ng kapitbahay, nanay ng pamilya. Yan ang nanay namin. Walang katulad, walang katumbas, walang kaparehas. Nag-iisa lang. Kaya hindi sapat ang ilang libong salita upang mailarawan ka bilang isang ina. Walang perpektong pangungusap ang pwedeng magpaliwanag para idetalye ka. At wala sa mga katangian mo ang magpapakita kung sino ka ba talaga. Ang hirap mo kasing kilalanin, Nay, eh. Pero ang sarap mong kasama. Parang luto mo. May tamis, may konting pait, may anghang, at konting tabang. Pero yung lasa, saktong-sakto lang. Walang sino man ang hindi mapapangiti kung ikaw ang makakasama. Dahil yung mga tawa at halakhak mo ang lagi mong bungad sa harap nila. Kaya nga kahit simpleng tao ka lang, grabe kang tumatak sa memorya ng mga taong nagmamahal sa'yo. Napakadakila mong ina. Ikaw ang naging tagasalag naming magkakapatid sa sermon ng tatay sa tuwing may pagkakamali kaming nagagawa. Tagapagtanggol sa tuwing hinuhusgahan kami ng iba. Naging tropa sa tuwing nilalamon kami ng kalungkutan. Naging panyo sa mga matang lumuluha at sandalan sa tuwing kami ay nasasaktan. Nanay ko, napakasakit tanggapin na wala ka na. Ang hirap isipin, nagigising na kami sa umaga na hindi ka na namin makikita at makakasama. Natapos na rin ang pakikipagbuno mo sa problemang dinadala. Pero bakit ganun, Nay? Bakit kung kailang ayos na ang lahat, saka ka pa nang-iwan? Kung kailang natupad na ang isa sa mga pinangarap mo, saka ka pa nawala, Nay. Daya mo, Nay. Kasi ikaw pala ang magiging kakulangan ngayon sa buhay namin. Mahal na mahal ka namin, Nay. Paalam.